Kilos, tapos magkano mais ngayon? Mahal ang mais ngayon, kaya lang walang
Oh.
walang inani ng tao.
nineteen fifty ti kwa, dry.
nineteen fifty.
Oh, hindi dry.
Kasi nga walang ani.
Naglaw na may di. Ha?
Dinalan ti Bagyo. Duwa nga duwa nga bagyo.
Duwa nga bagyo. Di nagsaro na manulang nga nasurok sa lang mga Domingo, dapat na di may saan.
Ayun o.
Arod.
Kawawa si magsasaka pagka inabot ng kalamidad, ganito.
Hindi manong idi natin ay, wala na tasagpat, dakat na rala na.
Awan, naalan ta.
Awan, ata na uti.
Biruin mo yung ang laki ng gastos mo sa binhi, sa abono, sa patanim, tapos pang-spray.
Pang spray.
Tapos ganito lang yung mais, oh. So, ganito, kawawa yung magsasaka pag ganito. Ayan, hindi lumaki yung mais. Lumaki man, wala naman bunga.
Kumamat ano, dimakal gitu na.
Ha?
Ato kumamat ano, dumakal lang. Asaro dumakal pa kayo, nagwag ba't bagya.
Kaya nga.
Magdi ito yan na nakarawa ta, mayat.
Oh, ito yung mais. Paano mo mabebenta to? Reject. Hindi mo mabebenta. Pagkain na lang ng manok. So ganito kahirap yung buhay ng magsasaka dito.
Padasan mo.
Eh, gaano, gaano kalaki ang lugi mo dito ngayon?
Ada, sarap.
Ganito ang mais, oh. Yan. Yan ang bunga ng mais. So paano kikita si magsasaka dito?
Ano no kalabidad tinang tira, mat mo marami tam.
Oh. Ilang bagyo ba dumaan nito? Dalawa.
Awan, kurang nga dua.
Hindi bumunga yung mga mais. Kung bumunga man, sobrang liliit at saka walang laman. Kagaya nito. Ayan, oh. Ayan, walang laman. May pailan-ilan na bumunga pero wala silang laman. Yung iba naman, wala talagang bunga. Kagaya nito. Ayan lang. Ayan. Wala siyang bunga. So, ito yung nakakalungkot na bahagi sa buhay ng isang magsasaka na nagpagod, nagtanim at uh, gumastos, pero wala siyang aanihin. Kagaya na lang nitong mais ng aking kapatid. Siguro mga mahigit isang ektarya ito, pero wala siyang aanihin dito. Ayan. Walang mga bunga. Ito yung bunga niya, pero wala.
Ito naman, hindi masyadong lumaki. Kaya, pero bumunga, pero ganito lang yung kanyang bunga. Ayan o. Oh. Ayan. So, anong i-expect mo na aanihin mo pagka ganito? Meron nga siyang bunga pero liit at saka bungi-bungi. Ayan o. Sa laki ng kanyang ginastos sa, uh, sa binhi, sa abono, sa pagpapatanim at saka sa pag, uh, paghahanda sa lupang tataniman, ay nakakalungkot na wala man lang siya mababawi. Kaya ang ginawa na lang niya dito, ginawa na lang niya pastulan ng baka. Ayan o. Biro mong ito yung bunga ng isang mais. Ayan. May mga bumunga naman na medyo malaki-laki kagaya nito. Ito. Pero pailan-ilan lang. Kung sana lahat ay naging ganito man lang sana. Ayan. Kahit pa paano may mababawi siya ng konti. Ayan. Pero pailan-ilan lang yung ganito. Ayan o. Wala. So nakakalungkot. Wala sila napakinabangan dito. So ito yung disadvantage pag ikaw ay magsasaka. Pagka inabot ng kalamidad yung pananim mo, kagaya nito, wala kang ani. Nangangahulugan na wala ka rin pera. Wala kang ani, wala kang perang, o wala kang ani na ibebenta para magkapera sana para sa iyong pamilya. Pero paano naman pag ganito? Pero sabi nga niya, ganun talaga ang buhay. Ang pagsasaka daw ay parang sugal din. Wala.
Oh. Dito na tayo sa tuktok. So, sana ito ang mapagtuunan ng ating pamahalaan, yung ating gobyerno, para dagdagan yung tulong nila sa mga magsasaka dahil gaya nito, wala silang inani. Hindi ko alam kung merong ipa, ipapahatid na tulong yung gobyerno sa kanila. Kahit palay, nung nakaraang araw ay nagpa-repair sila, nag, uh, nagpa, nagpagapas na. Yung isang ektarya na inaanihan niya dati ng uh, one hundred kabans hanggang one hundred twenty kabans ay wala pa sa kalahati. fifty-one lang yung kanyang inani. At kung susumahin mo yung kanyang ginastos, ay luging-lugi. Dahil ang estimate na gastos sa isang ektarya ay sixty thousand. At ang nakuha niya na ang inani lang niya ay fifty-one kabans. So, wala kang kita. Ayan o. Ganito lang yung bunga ng mais. So, ito yung nakakalungkot talaga. Pagka dinaanan ng bagyo, yung pananim nila, ay sigurado wala silang aanihin. Ayan, hanggang doon sa taas, mais yan. Pero walang mga bu-, wala halos bunga. Meron pa isa-isa. At uh, sinusubukan nilang pitasin yung mga ganito kalalaki. At uh, para mayroon man lang silang kahit ipampakain na lang sa manok. So, yun ang nakakalungkot na katotohanan sa buhay ng magsasaka. Although lahat naman sila ganito yung inabot, lalong-lalo na sa mga malapit sa ilog, kung saan nag lumaki yung ilog at uh, binaha yung mga tanim nilang mais. Yun, wala, wala talaga silang naani.
Pero sabi nga nila, bahagi na ng buhay na magsasaka yung malugi. Pero sabi nila, laban lang, uh, ihahanda nila uli yung lupa at uh, susugal ulit sila, magtatanim ulit sila. At ang mahirap ay yung kanilang gagamitin na naman sa pagtatanim ay manggagaling sa utang. Utang na karamihan ay malalaki ang tubo. So, kawawa talaga si magsasaka pag ganito yung sitwasyon.